Alright, good morning, good morning. So, magandang umaga sa inyo lahat. At tayo po ay iinom muna ng kape. Alright. Tayo po ay nandito sa tabi na naman ng daan. Ayan po, ang kalsada. Ayan, 7-Eleven, Bugo. Kaya maingay na maingay na naman po. At sa araw na ito. Alright, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog, panibagong reaction video na naman tayo ngayon habang nagkakape. Ayan, mainit-init pa. Ang pagtirada umano kay pasukan natin yung kay Pastor Apollo Quiboloy ay isa lamang twist. Kumbaga, ang main target pala nito ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte at Vice President Sara. Alright, so panoorin natin. Tingnan natin kung paano nagkakasama-sama mga pangyayari, kung paano lumabas ang ganitong sitwasyon. Alright, mga batang yan, no? Ang aga-aga nila naglalakad, papasok sila sa school. Alright, so let's go, let's go.
Na ang subpoena ng Senado laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy na pinirmahan kaninang umaga ni Senate President Juan Miguel Zubiri. Kaugnay ito sa umano'y paglabag ni Quiboloy sa batas sa human trafficking,
I-deliver, isa-serve ng OSAA, ng Senate Security, kay Pastor Quiboloy sa Davao. My direct message to Apollo Quiboloy is the same as when we started. Humarap kayo dito sa investigation na ito.
ano nilang pang-aabuso. Si alias Iona magi 18 years old nang una umanong galawin ni Quiboloy.
One day we were in Singapore that time, and Tajak called me that it will be my schedule. I have to go. When I came, Pastor told me, "Oh, I didn't call you. I call another one." So, and I started to knew that I'm not the special one, first of all. I'm not like the chosen one. He sleeps with everyone.
Pero hindi naman natuloy.
Si alias Rene pumasok sa KOJC sa pangakong pag-aaralin pero
So may
At dahil pananakit mismo
ginawa umanong pulubi at nagpapalimos. Kalaunan naging landscaper sa Glory Mountain si alias Rene na
sa kamay ni Quiboloy. Pag hindi po siya
Yes, ma'am.
sinasaktan umano ng pastor kapag pangit ang disenyo sa mga halaman.
Diyan kasi sa loob ng Kingdom
Sa Glory Mountain po, pag dumadating po si Quiboloy, sakay ng chopper, may dala po siyang mga malalaking bag na laman po ay mga iba't ibang uri ng baril. At nilalatag po ito sa tent, nakatabi po ng mansyon niya. Minsan po pumupunta din po doon si former President Rodrigo Duterte at former Mayor, Davao Mayor Sara Duterte. At pag umaalis na po sila doon sa Glory Mountain, dala na po nila yung mga bag na siya pong bag na nilalagyan po ng mga baril.
Wala pang sagot ang mga Duterte nang hingan namin ng kanilang panig sa alegasyon. Taong 2020, naging biktima rin umano ng sexual abuse si alias Rene.
Inassign naman po ako sa personal assistant ni June Andrade na isang sa mga mataas na opisyal ng Kingdom. Dito po ako nakaranas ng mga sexual abuse. Sinumong